Bulok na kisame, sira-sirang upuan, warak na mga bintana at mga bookshelves na iilang patapong libro ang laman. Ito ang library sa Rizal Elementary School sa Gubat, Sorsogon. Ang limang dekadang silid-aklatan hindi na napapakinabangan.
Meron ba kayong library dito sa school?
Wala po po.
Mahalaga ba yung libro o hindi?
Mahalaga po sa akin yung libro. Kahit mga kwento lang po, nagbibigay aral po to sa mga bata.
Problema rin ng mga bata ang mga textbooks. Ang mga libro na pinaghahatian ng tatlong estudyante halos maluray na. Unang napansin ang sitwasyon ng mga batang ito nang mapadpad ang travel blogger na si James Betia.
Yun, sinhoot ko siya. Tapos yun, in-upload ko sa YouTube. Gusto kong i-share sa followers ko that there's uh, something uh, beyond traveling.
Matapos ang tatlong buwan, ito na ang library ng Rizal Elementary. Ang mga bookshelves puno na ng libro at halos lahat brand new. May puzzle mats na rin at mga bagong lamesa at upuan. Siyempre, pati ang library, pinaayos na rin ng DepEd. Kaya nang formal na buksan ng silid-aklatan, hindi magkamayaw sa tuwa ang mga bata. Ang honor student na si Rain, dito na raw sa bagong library igugugol ang mga libreng oras na dating nasasayang sa paglalaro.
Masaya po kasi marami na akong librong babasahin. Kung meron man akong assignments, dito na lang ako magbabasa.
Di mabilang na volunteers ang tumulong sa proyektong ito, gaya na lang ng dating estudyante ng paaralan na si M.
It's really a dream come true. For me, it's paying back.
Mahigit tatlong daang estudyante ang makikinabang dito sa Bayanihan Library. Pero maliban sa bagong pag-asang hatid sa kanila nito, umaasa silang maging instrumento sa pagtupad sa kanilang mga pangarap itong mga libro. Camille Abadicio, News five, Gubat, Sorsogon.